Lamang po yung sasabihin ko. Unang-una po ay kinukumpirma po natin na hawak na po natin si Pastor Quiboloy, si Jacqueline Roy, si Ingrid Canada, si Crescente Canada at si Silva Semanes po. Nakuha po natin yung custody po nila around 5:30 this afternoon at mga bandang 6:30 po ay nilipad po natin sila mula po sa Davao at papunta po dito sa Villamor po tayo lumabas. Lumapag po sila ang C-130, lulan po nitong mga nasabing individual at nakarating po sila dito sa Villamor na around 8:30 ng gabi at nakarating po tayo dito sa custodial facility na mga around 9:10 ng gabi po. Sa ngayon po ay nag-undergo po sila ng booking process. Kasama na po dyan yung fingerprint at mugshot at natapos na rin po yung physical and medical examination. At nangyari po itong pangyayari po na ito dahil kanina pong mga bandang 1:30 po ng hapon ay nagkaroon po ng negosasyon para po sa mapayapa po nilang pagsuko dahil binigyan po natin sila ng ultimatum ng within 24 hours po ay kailangan po nilang sumuko at nagkaroon po ng negotiation. So ito po ay joint efforts po ng PNP and AFP. Maraming salamat po.
Ma'am, sa loob po ba ng ano sila sa loob ng Kingdom of Jesus Christ sumuko? O, doon po mismo sumuko.
Yes po.
Opo.
Sa loob po ng KOJC compound po natin sila nakuha.
Ma'am, dito sa loob ng PNP Custodial Center, ano, magkakasama po sila sa isang kwarto? Paano po mangyayari?
Wala pa po tayong detalye po dyan. Maraming salamat po. Yun lamang po.
Ma'am, yung mga susunod na mangyayari po?
Ongoing po yung processing po ngayon dahil limang katao po yan. Sabay-sabay po silang binubuking po ngayon at na-inspect na rin po sila at nasa maayos naman po silang kondisyon, although some of them based po doon sa medical examination po medyo mataas po yung BP, but other than that okay naman po sila at tuloy-tuloy po yung processing po ngayon.
Ma'am, which case po sila na binuking po kanina?
Lahat po ng kaso at dyan din po nangyari pagdating na pagdating po nila dito sa custodial ay isinerve po yung warrant of arrest po sa kanila. Kung matatandaan niyo po, tatlong kaso po ito. Yung kay Pastor Quiboloy po, yung child abuse po, yung sexual abuse at yung pong qualified trafficking. So binasahan po sila ng mga kaso po nila at nakaharap po ang kanilang abogado po. At pagkatapos po noon ay binasahan din po sila ng kanilang mga Miranda rights at mga karapatan po. At pagkatapos po noon ay tuloy-tuloy na po yung ginawang proseso. Ongoing po yung proseso po.
Ma'am,